Panibagong dive na naman tayo, pamana sa gabi. Maghahanap tayong isdang mahuhuli mga kapaders. At dito, binamano, orinis kaagad. Mm-hmm, nagitik. Ayos na ito. Daingin mga kapaders. Kaya itong orinis sa amin nga pala. Sa magtatanong po dyan, ang kilo seventy mga kapaders. Masarap itong pinirito lalo pag mataba. Hanapan natin ng kasamahan yung orinis. Uulam tayo ng isda mga kapaders at nung pistahan. Puro ka rin ng baboy. Nakakasuya ang taba mga kapaders. Balik na naman tayo sa isdang pang-ulam. Pakita, isda. At nasa unahan ko mga kapaders, may malaking orinis na naman. Ordungis. Dudubol ko ang rubber. Siguraduhin ko ito mga kapaders. Magitik sana. Mm-hmm. Hindi nagitik mga kapaders. Maisang kilohan na ito, estimate ko. Kagandahan ng laki na ito mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Ibibinta ko ito bukas. May ginang pambawi sa gastos. Maraming salamat na naman Lord sa biyaya ngayon. Medyo masakit pa aking bayawang gawa ng sayawan ng isang gabi. Napalaban tayo mga kapaders. Maisang dive lang kami ng kasamahan ko. Maliwanag na rin ang buwan. Pabilog na mga kapaders. Tiyagaan na lang sa paglalangoy. Hanap tayo na namang isda. Pakita kayo mga isda. Ito yung buldira na bahura mga kapaders. Wala ditong surahan. Sana may surahan ditong malalaki. Dito sa butas ating silipin. At naroon may nakatago. Isang malapad na balawis or danggit. Asintahin ko ng maganda para tamaan ang gitna ng katawan. Kaya lang medyo malikot mga kapaders. Antayin kong bumalagbag para sigurado. Paikot-ikot pa. Mm-hmm, muntik pang salaan. Nagagatas pala ngayon ang balawis. Tagpigahan mga kapaders pa. Mataba ngayon ang balawis pag itong tagpigahan. Masarap itong pinirito o sinabawan. Kahit maantak mga kapaders makatinik. Himala ngayon ang balawis, hindi mailap at nakatago pa sa butas. Makahuli sana tayo ng sabawan na isda para balik lakas. Hanap na naman tayo. At na ito, may nakasuot na naman. Malaking urinis. Mm-hmm. Hindi nagitik mga kapaders, pero masama ang tama. Maganda ang dive natin ngayon dito sa bahura. Malaking urinis ang nagpakita sa atin. Talagang isang piraso laang mangilo mga kapaders.
Kaya lang hindi natin nagitik, persado. Yung pana ko, tiko na naman. Mamaya pagkatanggal na ito, tutuwidin ko. Salamat Lord na namang marami. Hanap na naman tayo dyan sa unahan. Orinis, pakita pa kayo at na ito. Kulay dilaw na timbungan. Manitis. Patatamaan ko sa katigasan ng katawan, huwag sa malambot. Mm-hmm, lagata ka dyan. Bitilya na ito mga kapaders. one thirty ang kilo. Medyo masakit-sakit pa aking bayawang. Napasarap ng giling ng pistahan mga kapaders. Nakalimutan ko magdala ng gamot para sa sakit ng katawan. At na ito, pang-ulam mga kapaders. Ito ang siguraduhin ko sa bawan. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Ayos ito. Uy, kakagatin ang rubber ang pana ko. Hawakan ko yung ulo. Mapuputol ang rubber ang pana ko mga kapaders, kaya kagat ng nukos. Kaya dinakot ko. Ayos na ito. Mga kalahating kilo estimate ko dito mga kapaders sa nukos. Sigurado na ito ang pang-ulam pag-uwi sa bawan mga kapaders. Pag-uwi namin mamaya, maluto tayo. At para sa request ng ating viewers na magluto naman pag-uwi galing laot, abangan po ninyo. At itong nukos amin lulutuin. Hanapan natin ng kasamahan yung nukos. At para madaluhan, apat kaming kakain. Uy, na ito. Mm-hmm, lagata ka dyan. Surahan mga kapaders, mga kalahating kiluhan, baka sumubra pa ito. Pwede itong pandagdag dun sa nukos, sa bawan. Papalang-palangin laang mga kapaders. Salamat Lord, makakatikim tayo ng sariwang isda na naman mamaya pag uwi. Walang pagbabago talaga, talagang malakas pa ang agos. Gayan talaga pagpabilog ang buwan, malakas ang agos. Hanap tayo uli na naman, pakita mga isda. Ayan mga kapa, uy, kulambutan yon. Akala ko kulapo. May kakainin mga kapaders, kaya laang umatras yung kasag sumuot sa butas. Sisiguraduhin ko itong mga kapaders, nakachamba tayo ng isang kulambutan man. Sa patagal-tagal ng langoy, papalangkitahan ko ng maganda, sana magitik. Mm-hmm, nagitik natin mga kapaders. Ayan na, nagpang-itim na. Nakachamba rin ng kulambutan. Kwartang linaw na ito pag uwi. Maraming salamat na naman Lord. Nakaisang kulambutan pa tayo kahit taglipas na. Babaeng kulambutan na ito mga kapaders. Nakachamba rin tayong kulambutan. Dito sa amin ang kulambutan, ang kilo, sandaan na lang mga kapaders. At malipas na daw. Karamihan ngayon, manipis na ang lukad. Ang tawag ng buyer, luno mga kapaders. Pero ang kulambutan di na luno. Ang likod nga ay matigas. Ayan na mga kapaders, ang kulapo, mahaba na, malapad ang dahon. At baka mga ilang linggo, ang bahuran di na makita yan. Hanap tayo. Oh, hoy! Wow! Malapad na kupa mga kapaders. Mas malapad pa sa aking iniisip ito. Testing kong dakutin kung kaya sakmalin ng aking kamay.
Big na ito mga kapaders. Huli ka dyan. Mas malapad pa sa aking kamay mga kapaders. Kwartang linaw na ito pang turista. Sakto pati mamahal na araw. At ang turista humahanap ng mga banagan. Dito nga pala sa amin, eight hundred ang kilo ng banagan, pati ko pa pa. Nakikita ninyo mga kapaders, yan ang kulapon tinatawag ko na sinasabi na pag naghaba yan, ang isda hindi na makita sa ilalim ng butas. At dito sa binagong may nakasuot, malaking bukawin, nakatago ang ulo mga kapaders. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ayos na ito. Mga kalahating kilo na ito mga kapaders, estimate ko itong bukawin. Masarap itong sinabawan, lalo pag mayroong hangover. Namimirsa mga kapaders, nagpipilit makatakas. Ata, miski anong pilipit mo dyan, hindi ka dyan makakabunot. Idinidiin ko pa yung dulo ng pana ko sa bahura. At itong malaking bukawin, nagpipilit makatakas. Nasa unahan yung kasamahan ko mga kapaders. Ayos na ito, pandaradagdag ulit pambinta, pambigas. Maraming salamat Lord na marami. Kahit para paano, kahit bubuwanin, pero pa rin biyaya. At dito sa butas, ating silip-silipin, baka may nakasuot. Dito may pugita na muti mga kapaders. Kikilitiin natin. Kaya lang ito pana kung may sima. Wag lang titimo yung sima ng pana at pag tumimo, delikado. Hindi tumatanggal ang pana ko mga kapaders. Naroon na, tinamaan na yata, sinabitan na mga kapaders. Hilahin ko lang palabas, dandahan. Hindi matanggal. Malireject pa ito. Ay ha, uy, natanggal din mga kapaders. Wala kayong kasamahan ko kaya malayo, nasa unahan ko pa. Mahirap sinyasan mga kapaders dahil malakas ang agos. At baka makawala ko sa bahurang ito. Itong pugita, hindi ko na makita. Ayan, parang nalabas na mga kapaders, kinikilki ko lang kaunti. Ayaw. Marami kayong mga batong maliliit sa butas mga kapaders. Mga nakaharang. Ay salamat. Andyan na yung kasamahan ko, bumalik sa akin mga kapaders. Nasinagan ko na yung lingas ng flashlight. Magpapatulong tayo sa kasamahan ko dito sa pugita at yung kanyang gamit sa salbatana. Pinahihirapan ako ng pugitang ito. Mga ilang minuto na ako dito ng kahusungkit mga kapaders, hindi pa lumalabas. Ayan yung kasamahan ko. Si Kadayos Rico nga pala aking kasabay pagsisid. Inaalis yung mga maliliit na bato sa butas mga kapaders. At para itong pugita pagsungkit niya para gumapang papalabas. Ayan na mga kapaders. Sigurado na yan. Mayroong kinakain sa butas palan. Matagal lumabas itong pugita mga kapaders. Pinahirapan kaming dalawa ng kasamahan ko.
Lumabas ka na dyan. Hinihila pa yung dulo ng pana ng kasamahan ko. Pilit ipasok yung salbatana sa butas. Mayroong kinakain na kulay puti mga kapaders sa butas. Itong pugita palan, kaya ay lumabas. Ayan na mga kapaders. Inalis ng kasamahan ko yung mga batong maliliit, mga nakarang sa butas. Pipilitin ang dukutin. Ay lumabas itong pugita mga kapaders. Ay aro, itong pugita, ayaw na lumabas sa butas. Ang masama mga kapaders, pagsungkit ko sa pugita, tinamaan yung gitikan, kaya ay lumabas. Ayun, namuti na mga kapaders. Didukot ng kasamahan ko yung mga batong maliliit. At para paghila, sumama yung pugita. Oh, nagsuta sa pinakang ilalim yung pugita. Buhay pa mga kapaders. Sige, testingin mo dukutin. Susungkitin ko mga kapaders. At yung galamay, pag humaba, papadukot ko sa kasamahan ko, ipapahila ko palabas. Dalawang minuto na kami ito lang kasungkit mga kapas sa pugita. Ayan, hawakan mo yung galamay. Yung galamay ang hawakan mo. Sige, hawaki. Mamaya paghaba ng galamay, tsimpuhan mo. Bigla mong hilahin palabas. Mayroong maputi sa butas sa kulay puti mga kapaders. Parang itlog. Pero hindi. Hindi gaya ng itlog ng pugita. Ayun, siguro ko kainin mga kapaders. Labas! Ano na iyan? Grabe yung pahirap ng pugita sa amin mga kapaders. Sige, dukutin mo lang yung pugita. Pilitin mo na yan. Ayan na mga kapaders. Sige, hilahi. Sige, yang ulo. Yang ulo ang hawakan mo. Sige, yang tintaan, idamay mo. Biglain mo hilahin. Biglain mo. Sige. Hilahi. Hilahin mo. Yan. Patay na pala mga kapaders. Kaya pa ay lumabas. Nagitik yata. Uy, ano mo puti na yan? Malapot mga kapaders. Sana all. Dito kami nataglan. Sa kasungkit mga kapaders. Patay na pala itong pugita. Maisang dive lang kayo mga kapaders. Maahon na rin kami. Medyo masakit pa aking bayawang gawa ng kasayo ng pistahan. Bawal tayo susunod na laot. Hindi kayang pungpungin lakas ng agos. Maahon na kami at mauwi na. Ito na pala mga kapaders yung ating huli. Iilang pirasong bitilya. Pero malalaki man ang bukawin sa kabalawis, timbungan mga kapaders.
Umalit pala kayong ano man
Bitilya na yan, one thirty ang kilo sa amin. Dito sa amin mga kapaders, pag sa isla, mura ang bilihan ng isda.
Ano ba kasi
Pero pag sa katabihan na, mahal, doble ang presyo mga kapaders.
Ano ito yung lulutuin ko? Kali mo na
Naron, mga orinis, malalaki mga kapaders.
Ito yung lulutuin.
Ayan yung nukos, paghila ko kanina, naputol.
Narinig ko itong nukos mo. Kahiwalay na ang katawan.
Naron yung katawan. Kinukuha ng aking asawa sa loob ng estero. Ayan mga kapaders. Oh, wala ng ulo.
Siguro nagigili nagpana
Sabawan yan mga kapaders ngayon. Tayo luluto.
Galit na galit na siguro ng pana.
At para makabawi sa sakit ng bayawang, lamig ng dagat. Sino mo? Tas mo mala. Ate mo daw. Ako mong ulo.
Ha?
Ayan, ganun na.
Ano na, hawakan mo.
Ito?
Oo, taas mo.
Ay. Isang piraso lang, bawing-bawi. Ha?
Kulambutan pa, batin mo.
Kulambutan man daw. Laki. Hmm. Ano pa?
Gusto baka tuminta.
Ah, gano'n na lang.
Hmm. Okay na.
Hindi nyo pa ito tinatagalan ng tinta. Akala ko tinatagal niya ng tinta. Ito na, tagal na. Ano to? Kuha mo ito mamatapasan? Ay, mabili mo na yan.
Ah, bili na yan dyan.
Ang ulam mo na yan.
Magkano kilo na yan?
Ah, ito na mga kapaders. Kaya naman tayo. Sinabawang surahan sa kanukos. Inasiman. Si Kadebis Rico ang lumuto mga kapaders. Ayan. Testing tayo ng nukos kumain. Kung hindi tayo allergy. Sana hindi at para masarap ang kainan. Ito yung ating kasama sa paglaot kanina. Si Marcos. From Patnanungan, Quezon. At naroon pa yung kanyang kasamahan, si Tyson. Tagabayan ng Patnanungan din mga kapaders yan. Sa kabilang ilog.
Kaya. Huh? Magpasok?
Kain tayo mga manoy, mga manay, baradol.
Ha? Iya. Timba.
Sige, sandok na.
Masama na pala tama ng tao na yan.
I don't know.
Sandok na. Uy, sumarirong pandong ka.
Aga. <laughs> Pero muna daw yan. Pero muna daw, mainit daw.
Sa ba? Ano?
Ito na mga kapaders, yung aming huli kagabi. Saglit lang tayo dahil maliwanag ang buwan. Malakas din ang agos pa. Isang kulambot ating nahuli sa isang malaking pugita. Ayos na ito pandaradagdag, pambinta mga kapaders, at kulang pa pangsambot sa gastos. Baka natin makabawi.
Na ito na pala mga kapaders yung ating kinita lahat-lahat dun sa pugita, sa kulambutan, sa isda. one thousand one hundred twelve. Ang gastos, five hundred twenty-five mga kapaders. Ang natira, five hundred eighty-seven. Pinaglima, partihan, one hundred seventeen. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na naman. Meron tayo pambiling bigas, pang isang kilo. Amin naman itong pagdadamutan. God bless. Ingat tayo lahat.